Good morning mga kamamartek. Ayan, natapos na itong mga serye ng bagyo. Kaya ito may pagkakataon na naman na para magmotor at magpunta kung saan-saan. Ang destination namin starting this afternoon is from Manila to Callao Cave sa probinsya ng Cagayan, no? Ito nga, nagla last minute checks tayo sa ating mga tatapusing trabaho para at least habang nasa daan wala nang iniisip. I don't know kung nakikita nyo ng clear, pero ang distance na ito-travel natin ngayon ay 501 kilometers, no? Mula Quezon City hanggang Callao Cave sa Cagayan Valley. At ayan nga, napag-usapan ng tropa na mamayang mga around 3 or 4 in the afternoon ang biyahe namin para medyo malamig-lamig ang klima.
Alis na lang kami, hindi na mapagana yung intercom. <laughs> Ano, hindi mo mapagana? Oh, okay na? Okay. Bro, kamo kayo. Doon na tayo magkarga mga Mamaya. Sa one na. Marami pa naman to. Makakarga na tayo dito. Doon tayo sa likod. Ihi muna tayo. Pahinga muna. Ha?
Okay.
Pagka bumabata eh, kon eh.
Hindi, hinahabol kasi natin yung ano, magandang weather.
Sumasakit ang balakang.
Ha?
Nakaagaw kanya, kanya linya ya kunak.
Ah, meron din
Boses no kay Lisa na ya ako ah.
nakasena na rin
Bakit?
Tingnan ko yung cellphone ko baka nakakonect.
siguro.
Baka nakasena rin siguro yung rider sa daan kaya nakakonect sa'yo.
Hello? Mag-iisang mahigit isang buwan bago makapag-ride na naman. Sakto sa weather. Buti na lang walang ulan. Pero malakas ang hangin.
Full tank ka na dito, El? Full tank ka rin.
I-with points tapos ay sobra na sir, bayadan ko lang.
Rest mo lang tan.
Papa, lingon naman dyan. Ang pogi talaga ng Papa Dex natin, no?
Akala ko walang ulan dito sa ano, papuntang Malico na naman ano. Ay nako. Basa na naman tayo, weti-weti boy. <laughs> Ay nako.
Hello Kamamartek, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, nandito naman kami sa isang ride namin papuntang Callao Cave. Pero before that, pupunta muna kami ng Santiago. Then matutulog kami sa Santiago. After doon sa Santiago, magpapa-Tuao City kami. Actually, nandito na kami sa kanya yan, sa Malico. Shout out sa mga katropa natin dyan, sa mga kamamartik natin dyan sa Tandang Sora, GM, si Vince, Pilis, Tito Boy, Aaron. Ito, kasama natin yung mga kamamartik natin, si Brother Kamamartik Clint, at saka si General Torre. General Torre daw, si Dexter Taliping. Yan, ganda ng tanawin, no? Yun. Green na green. Yan, buti. Yung mga tropa pics natin dyan sa Tuao. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bibisita naman kami sa Tuao. Kaya handa na yung mga pato nyo dyan. Andito yung mga tirador ng pato at saka dinuguan ng baboy.
Yes, abang-abang dyan, pupunta kami dyan sa Tuao. Tapos shout out kay Mr. Joel Ildefonso, ang Marcoleta ng Bungo, Tuao, Cagayan. <laughs> Parating na siya dyan. Antayin nyo.
Yung mga nandyan sa Santiago, shout out. Papunta na kami dyan, ihanda na nyo yung mga native dyan.
Diyan mo yung tripod mo?
Sa wakas! Nakababa rin ng bundok. Uy, Joel, ano na, yung bangko. Okay. Stop over muna para mag-stretching. Puro putik na.
Umalis kami ng Metro Manila ng 3 o'clock. Around 7 o'clock na ngayon. So 4 hours na kami sa daan. Medyo natagalan lang dahil foggy sa Malico at saka grabe ang putik ng daan. At nakita nyo naman talagang may mga portions pa na talagang nire-repair, no?
Babugahan natin sa karwasan dito sa Biner bukas.
Pogi pa rin, no?
Siyempre naman.
Ano? Yan. <laughs> Against the light kanina, yan, pumuti na.
<laughs>
Shout out pala sa mga ano dyan.
Ba't parang <laughs> pagod na pagod boses mo?
Wala, pagod ako. Pagod na pagod kasi doon sa dinaanan namin, napaka foggy. Tapos, wala kang makita. Tapos yung daan, basang-basa. Pero parang nasa New Zealand ka pagka dinaanan mo siya, pagka ganong weather. Hirap.
<laughs>
Pero masaya.
Yo. Nag-aabang na sila Tito Anong at saka Tito Vener doon. May special request ka ba?
Eh, katayin mo na yung sexy pan mo dyan. Manok.
Ano?
Yung long-legged na manok.
Long-legged na manok, katayo na.
Oh, katayin na yung native dyan.
<laughs>
Martek, Bayombong na po tayo. Ilang oras na lang, Santiago na. By the way, ito ang bago namin tropa, si Jake. Oh. Naka CBR siya. Jake, okay pa gas mo? Gasolina mo, okay pa? Ha?
Ganda lang ito, no?
Oh, Akra na dual. Akra na dual. Full throttle kasi ito. Yung stock niya, dalawa talaga. Kaya pinalit ko. Dual din. Oh, stop over. At naglilihi si Joel. Kailangan niya ng buko juice.
Sige bro, thank you.
Thank you, brother.
Ano yun?
Ay.
Sige na ma. Gamit ng baba niya. Okay ate sa'yo. Tubusin mo. Madinak pa ng bigat eh.
Ay, sabi kaya.
Jake! Ingat ka! Nice meeting you! I-text na kalatan. Mas pangarigan. Ingat ka. Oh. Sige, come in. Okay, tara. Alaga, tagay na.
Awan ka! Kaluluwa kakukat!
Ay!
Ayan ang mga magigiting kong uncle, oh. Sila ang host natin tonight sa ating pagtutulugan. Yan, brother Engineer Mervin. Yung isang doon, yung Afro. Brother Olvan.
Sipag ni Kamamartek Joel, oh. Uy, salamat, oh. Nagboluntaryo si Brother Joel. Tsaka ang pambansang uncle natin, Tito Larry. Thank you, Brother Joel. Ayan, finally yung kay Brother Dexter. Kaso tulog pa yung may-ari. Ano ba yan?
Bahala na mamaya si Dexter dyan.
Oo. Ikaw na magbabayad kay Tito Anong mamaya.
Tapos,
Buti pa dito sa probinsya, umiinit. Sa Maynila, ulan ng ulan. Sana pagkabalik namin doon na wala nang ulan. Eto, dito kami sa Kawalan. Ito po yung ano, ito po yung pinamana sa akin ng aking mga magulang. Kung nakikita nyo po, ayan, wala pang ano, wala pang abono. So, Boss PD, Attorney Archie Andumang, shout out sa'yo.
huwag mong kalimutan lang yung namin, yung ang tawag dito, yung itag bukas,
Itag.
Itag.
yung first class na itag na gawa ni Absid.
Malapit na kami sa Tuao. Ang destination namin for today, no? Bukas kami tutuloy sa Callao Cave. In the meantime, dito muna kami magpa-foxhole sa old house nila Brother Dexter.
Sabi nga ni Joel, hey guys, nakauwi na kami. <laughs> Dito na kami sa Mango. Oh, antay-antay lang kami ng konti, tapos tagay na naman kami mamaya. Ah, konti lang. Ayan o, mga sir, mga ma'am. Hindi pa siya luto. Pero ayan o, quality. Ayan. Ayan bayaw ko, titignan yan. Yan siya.
Pato kasi dalawa.
Oh, pato daw, kasi dalawa. Ayun naman, ano yan? Zinagan?
Sinelig.
Sinilig, sinilig daw. Sa Tagalog, eh, dinuguan. Ayan naman ho, si Airpods. Yan, nagluluto ng native naman ho. Native. Yun oh.
Luto ng pulutan, no?
Pato.
Dinuguang pato at saka adobong pato. Patagay ni Brother Dexter. Thank you very much, boss.
No problem.
Kaso yung tropa natin, ayun, no? Carlo Rossi ang iniinom. Sosyal.
Bagong buhay na kasi yan.
Wala yan.
Bagong buhay na siya. Ayun lang kami. Fundador light lang para hindi masyadong ma-hangover at may rides pa bukas. Nandito na kami sa Tuguegarao City. Nandito kami sa Sirok Timangga Carinderia. Literally, talagang under the mango tree. <laughs> Pahinga lang muna at inaantay namin yung mga kasama namin doon sa pansiteria na kwan. Ni-refer ni Brother Roel. Susubukan natin kung masarap ang kanilang pansit. Ayun. Okay, okay. Okay dyan? Pasa ta? Wala. Yan tayo.
Wait, clear
Ayan o, kamamartik ko. Tropa Pips. <laughs> Okay. Laban. Imas.
Kaya mo pa, inuhan natin ng ano, 4.
Ayan po, dito po kami sa ano, sa may Kikoy's Pansiteria. Ayan, dito sa may parteng Linaw, Kusipag Street.
Finally! Callao Cave!
Sir, good afternoon.
Afternoon.
Ducati ko dyan.
Oh, ayan si Boss Joel.
Mga
Ayan yung mga tropa pips natin, oh.
Tour guide.
Shout out sir.
Oh, mana, kumusta tayo ah? Kumusta tayo, Callao Chow? <laughs> Callao Cave tara.
Okay naman, sir.
Pwedeng pasukin, hindi.
Pero sa ngayon, sir, hindi pa pwede.
Temporary close, sir.
Temporary close. Pero pwede namang ano yan, ha?
Pwede po ngayong gumawa ng footage, sir, pero sa stairs lang po tayo lang, sir.
Ah, okay.
Paalam lang natin mamaya sa mga staff.
Yan. Oh, yan mga kamamartik, di daw kami makapasok sa Callao Cave. Ang plano na lang siguro, pupunta kami ng Mororan.
Sige, sir, pwede po. Pwede po.
Babangka daw kami. Sarap niyan, no? Kung buhay lang yan, party na yan. Oh, magdulot kayo.
Kamamartek, akala ko isa na namang purnada ride dito. Merong landslide. Yung entrance papunta sa cave, may nakabarang bato. Buti pinayagan tayo ng local authorities para kahit papano sa bukana lang.
Pato. Ay, salamat. Masyadong advance si Brother Joel mag-isip eh.
No, Ilocano may ito Casillas.
Ito yung stairway, no, papunta dun sa ating cave, pero pointless na akyatin dahil halfway may bato na daw na nakaharang ayon kay Kuyang tour guide natin, si Kuyang Gary.
Nakaharang. Sir Gary po.
Ayan. So dito na lamang tayo.
Tek, saan ka pupunta?
Sa ano, sa dito?
Boracay lang oh.
Sa Palawan.
Tayo doon sa
Yan. Boat ride tayo.
island oh.
Papunta dun sa Mororan. Mororan is a local word, no? Ibanag or in the Ibanag or Itawes language. Ang ibig sabihin, umuulan. Kasi dyan sa parteng pupuntahan namin, yung patak ng tubig ay parang ulan. Tingnan natin kung meron talagang pumapatak mamaya. Ayan. Dahil parang umuulan. Mororan. Ayan. Ayos. Mamartek Joel.
Hello guys. Dito tayo sa Mororan.
Ang boss namin yan, si Mamartek Dexter.
Suabe.
Natapos na naman ng isang yugto ng rides ng inyong lingkod at yung mga kasamahan nating Mamartek din, no? Si Brother Joel at saka si Brother Dexter. Sa mga kamamartek natin dyan na mahilig din mag-motor, tatandaan natin na ang riding does not come without risks, no? Dangerous, pero masaya kapag natapos mo or na-accomplish mo yung iyong goal at natapos mo yung puntahan yung destination.
Paalis na kami dito sa Callao Cave. Uwi na kami ng Bambang. Bago kami uwi ng Bambang, dadaan muna kami kay PD, Provincial Director ng Isabela, si Boss Archie. Oh, masakit yung paa ko.
Tek.
Yan, whoo. Maraming maraming salamat sa ano, sa araw na ito at buti na nakapag-swimming na naman ako dito sa may ilog ng ano to. Ano ba to, sir?
Mororan. Pinakanawan River.
Pinakanawan River daw, yan. So basically, malamig. Sarap. Sa ulitin. Ciao, baby. Sala. <laughs>